Hold up.
Pilipino ang mga sundalong Espanyol na nagtago sa simbahan ng Baler mula unang araw ng Hunyo 1898 hanggang sa tuluyang sumuko ang mga ito noong ika-2 ng Hunyo 1899 sa kabila ng kasunduan sa Paris na naganap noong ika-10 ng Disyembre 1898. Kinilala naman ni Pangulong Aguinaldo ang giting ng mga sundalong Espanyol at ang kanilang paninindigan sa kanilang tungkulin sa pamamagitan ng pagturing sa kanila bilang mga kaibigan matapos ang kanilang payapang pagsuko. Ang pagkilalang ito ay patuloy na pinagmumulan ng magandang pagkakaibigan ng bayang Pilipinas at Espanya hanggang sa kasalukuyan. Ang Kongreso ng Malolos at Unang Republika ng Pilipinas, ika-15 ng Setyembre 1898 at ika-23 ng Enero 1899, Malolos, Bulacan. Matapos ang proklamasyon ng kalayaan sa Kawit, iminungkahi ni Apolinario Mabini kay Emilio Aguinaldo na magkaroon ng pamahalaang rebolusyonaryo. Mahigit 100 delegado Mula sa 43 probinsya ang bumuo sa Rebolusyonaryong Kongreso sa Bulacan. Binuo nila ang Saligang Batas ng Republika ng 1899 na pinahayag noong ika-21 ng Enero 1899. Tuluyang pinasinayaan ang unang Republika ng Pilipinas noong ika-23 ng Enero 1899, ang pinakaunang demokratikong republika sa Asya.
Matapos makamit ang kasarinlan ng Pilipinas, nagsimula na rin maitatag ang mga unang ahensya at departamento ng pamahalaan. Mga institusyon ngayon kinikilala na sa iba't ibang pangalan, kasabay ang paglawak ng kanilang responsibilidad at espesyalisasyon. Tugma sa daloy at paglipas ng panahon para sa isang matibay at matatag na republika. Security Council. Secretariat of Public Instruction. Isa ang ahensyang ito sa mga kapulungang nabuo mula sa konstitusyon ng Biak na Bato. Sa ilalim ng Kongreso ng Malolos, itinatag ang Universidad Literaria y Cientifica de Filipinas sa Navotas noong ika-19 ng Oktubre 1898. Kalaunan, inilipat ito sa Malolos, malapit sa Barasoain Church. Ngayon, kinabibilangan na ito ng Department of Education, Department of Science and Technology, Commission on Higher Education, National Commission for Culture and the Arts, University of the Philippines System, at Philippine Space Agency.
Secretaryship of Public Works and Communications. Matapos ideklara ang Araw ng Kalayaan at sa pamamagitan ng Organic Decree ni General Emilio Aguinaldo, nabuo ang Secretaryship of Public Works and Communications dahil sa pangangailangan noong panahon ng rebolusyon tulad ng pagtatayo ng mga kuta at trinsera upang magtagumpay sa pakikipaglaban. Sa ngayon, tatlong departamento ang umusbong mula rito: ang Department of Public Works and Highways, Department of Information and Communications Technology, at ang Department of Transportation.
Tatrabaho sa inyo lang susunod, DPWH. Huwag mo ko dyan, pare. Susunod sa DPWH na ako. Ay, pare, yan pala yung Intramuros, ano?
Secretaryship of Agriculture, Industries and Commerce. Nabuo ang Secretaryship of Agriculture, Industries and Commerce mula sa ilalim ng Malolos Constitution. 11 araw mula nang ideklara ang Araw ng Kalayaan. Ang pagkabuo nito ay upang matugunan ang lokal na industriya at mapalago ang kalakalang panlabas. Sa kasalukuyan, ito ay pinapangunahan ng Department of Agriculture at Department of Trade and Industry, kasama ng mga ahensya ng gobyerno tulad ng Department of Environment and Natural Resources, Department of Agrarian Reform, Department of Tourism, Department of Energy, Anti-Red Tape Authority, at Climate Change Commission. Secretaryship of the Interior. Sa Kongreso ng Malolos, nabuo ang Secretaryship of the Interior sa pamumuno ni Teodoro Sandico bilang bahagi ng Council of Government. Sa paglipas ng panahon, Secretaryship of Finance. Nauna itong maitatag bilang Treasury Department sa ilalim ng Konstitusyon ng Biak na Bato at kalaunan ay naging Secretaryship of Finance sa Konstitusyon ng Malolos. Sa ngayon, ang mga ahensyang ito ay ang Department of Budget and Management, National Economic and Development Authority, Mindanao Development Authority, Governor's Commission for GOCCS,
Philippine Amusement and Gaming Corporation.
Secretaryship of Foreign Relations. 11 araw matapos ideklara ang kalayaan ng Pilipinas, itinalaga si Apolinario Mabini bilang kauna-unahang kalihim ng Kagawaran ng Ugnayang Panlabas, isa sa mga unang departamentong nabuo sa ilalim ng Unang Republika ng Pilipinas. Kinilala ang pangangailangan at kahalagahan ng kagawaran upang maipakilala ang Pilipinas sa ibang bansa bilang isang bagong gobyerno na may sariling soberanya at upang mapaigting ang ugnayang panlabas nito. Ito na ngayon ang Department of Foreign Affairs. Supreme Court of Justice. Sa ilalim ng konstitusyon ng Malolos, nagtakda ng kataas-taasang hukuman na may kapangyarihang panghudikatura. Si Apolinario Mabini ang nagsilbing punong mahistrado. Ngunit, hindi ito naisakatuparan dahil sa digmaang Pilipino-Amerikano. Ika-11 ng Hunyo, 1901, nang maitatag ang kasalukuyang Korte Suprema sa pamumuno ni Cayetano Arellano. Sa kasalukuyan, ang Korte Suprema ay alinsunod sa 1887 Philippine Constitution. National Assembly. Nagpulong ang Kongreso ng Malolos sa Simbahan ng Barasoain sa Malolos, Bulacan noong ika-15 ng Setyembre 1898. Pormal itong tinawag na unicameral na kapulungan ng mga kinatawan ng bansa. Sa ilalim ng Konstitusyon ng Malolos, nagtalaga ng mga kinatawan mula sa iba't ibang probinsya ng Pilipinas. Sa kasalukuyan, ang Pilipinas ay may dalawang sangay ng lehislatura, ang Senado at ang Kongreso. Ang mga sangay na ito ay may kapangyarihan gumawa at mag-amyenda ng mga batas para sa kapakanan, kaligtasan at karapatan ng bawat Pilipino.
Lulan ng prahong o bangkang binabagtas ang Ilog Pasig. Madadaanan ng mga naglalakbay ang isang prominenteng bahay na nasa pampang at sasabihin, "May nakadaan," na isang prominente ng mga anyo na kinaroroonan ng Pangulo o ang Bahay Pangulo. Ang tanggapan ng Pangulo ay itinatampok ang isang tradisyonal na prahong naglalakbay sa Ilog Pasig. Mayroon itong dalawang makulay na laya sa likura'y ng mga habi ng iba't ibang bahagi ng kapuluan. Sa bangka, suot ng mga katutubo ang kanilang tradisyonal na puto o pang-ulo, pang-ulo o anumang bagay para sa ulo na maaaring tumukoy sa Ilocano na tuko, ang Tagalog na salakot o ang bagobong tangkulo na kumakatawan lahat sa kapangyarihan at prestihiyo. Ang float ng Inang Bayan. Habilin ang tawag sa Inang Bayan float na binubuo ng mga salitang habi, habilin at linang. Hango ito sa disenyo ni Diego Imao nang manalo siya sa paligsahan para sa float ngayong Araw ng Kalayaan. Binubuo ito ng apat na pangunahing anyo: si Inang Bayan at ang kanyang tatlong anak na sina Luzon, Visayas at Mindanao. Dala ang mensaheng makabansa, makakalayaan at ang higitan ng pakikibaka ng mga Pilipino upang ipaglaban ito. Nag-iiba rin ng kulay ang mga malaalong disenyo nito na kumakatawan sa ating mga bundok at kabukiran, ating bughaw na kalangitan, ating mga karagatan at iba pang mga katubigan, at ang alab ng rebolusyon para sa ating kalayaan.
Kuha sa malaking bangka na Karakoa, sumasakay sa mga alon ng kasaysayan sa Inang Bayan at hinaharap ang anumang pagsubok na darating sa ating bansa. Nilalarawan ng mga katutubong materyales na gamit ng Inang Bayan Float ang Luz Viminda, na mayroong samot-saring habing nagsasalaysay kung papaano nagkaisa ang ating bayan sa ating iisang pakikibaka tungo sa ating kalayaan. Kasama ang patuloy nating pag-ambag sa diwa ng ating bansa habang pinananatili ang ating pakikiisa sa kalikasan at kapaligiran. Iminumungkahi ng Inang Bayan Float na ipakita ng ating bayan ang patuloy nitong pagsulong dala ng ating kasaysayan, ating taong bayan, ating kultura tungo sa hangaring pagkakaisa ngayong ginugunita natin ang Araw ng Kalayaan. Kasama sa float ay sina Ara Arida, Miss Universe 2013 third runner-up para sa Luzon, Maria Gigante, Universal Woman 2024 para sa Visayas, at si Shaira Ventura, cover model ng Vogue Philippines ngayong April 2023 para sa Mindanao. Gawa ng mga nanalo sa Ternocon ang kanilang mga suot, mga disenyo nina Amor Albano para sa Luzon, Brice Granada para sa Visayas, at Abdul Gafar para sa Mindanao.
Muli, mga kaibigan, palakpakan po natin ang mga nagsilahok sa Parada ng Kalayaan! Mabuhay po ang bagong Pilipinas! Mabuhay ang bagong Pilipino! Mabuhay ang malayang Pilipino!
Yes!
Dahil sa ilang sandali na lang dyan sa may concert stage, makakasama na natin ang Pantropiko.
Kaabang-abang kayo po yan! Hindi na ako po si Paolo Bediones!
Ako po si Samantha.
Bumati po ang Dagitong Hero po sa lahat!